Magandang araw sa inyong lahat mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. So for today mga master ay isishare ko sa inyo kung paano magbaon ng grounding rod. So bali eight feet po yung haba ng ating ground rod na ibabaon mga master. Ito yung ground rod na ibabaon natin mga master. So eight feet po yung haba niya. Yan. So ito po yung uh, ibabaon natin dyan sa gilid mga master para dito sa ating grounding or yung ating earthing mga master sa meter base at saka yung sa ating mga uh, panel board. So bali gagawin natin po natin ngayon mga master ay gagamit po tayo ng ano uh, rotary hammer mga master yung gagamitin natin dito sa pagbaon. O so since mga master ay yung ating grounding rod yung dito ay hindi kasya sa ating rotary hammer. So ang ginagawa ko master ay yan, iniinit ko, nag-init ako ng tubo, tapos pinasok ko yung ating mga ano natin sa rotary hammer. Tapos yan, gumawa ko nito. Tapos dito natin i isuksok yung ating grounding rod mga master. Bali makaganyan po siya. Yan, nakaganyan po siya mga master. So habang andyan sa loob is tinitira natin siya sa ating hammer mga master. Mas ano siya, madali lang siya gawin kapag ganito mga master kasi papaluin mo pa siya. So napakahirap nun. So ito yung gagawin natin mga master para madali na natin siya ibaon. Bali ito yung wire natin mga master oh, na para sa ating grounding. So dito natin siya ibabaon sa gilid yan. So yung binutasan na natin siya, hinukaya natin siya para dyan natin ibabaon yung ating grounding rod. Yan. So may tungtungan na rin ako dyan na piniprepare mga master para ano natin sa paghawak natin ng ating rotary hammer. Ngayon na uh, Ibabao na po natin siya mga master, gamit, gamit natin yung ating rotary hammer. Ayan. So ito yung dini-D I Y ko ngayon mga master na tubo. Tapos yan. Kasi ininit, iniinit ko si master para pumasok yung ating tools natin dito. Kasi one half lang po ito, hindi kasya yung aking chipping. Ayan. So iniinit ko siya para ipasok na natin yung ating bakal. Yan. Pag ganyan po siya. Yan. Mag-ganyan siya mga master. So ngayon ay ibaon na natin siya doon sa kanyang location. Ngayon uh, ikabit muna natin tong ating ano ginawa natin mga master. Yan, pag ganyan siya. Baon natin siya dito sa ating rotary hammer. Ito na yung natira niya mga master, oh. Ayan. So sa eight feet po niya, so ito na lang yung natira sa kahaba niya mga master ng eight feet. So isasagad natin siya hanggang dito mga master na level. Hanggang dito natin siya i ano yung kanyang dulo para malubog natin talaga yung ating grounding rod. Ngayon mga master, sa haba ng eight feet ng grounding rod, so ito na lang yung na, natira mga master. Ayan, so nasa mga isang roller po ata to ng haba galing dito sa lupa mga master. So napaka ano lang, basic lang mga master ng pagbaon ng grounding rod, lalo, lalong lalo na kapag mayroon kang uh, power tools mga master na ayan, uh, rotary hammer. So napakahalaga po na meron tayong mga ganitong tools mga master, lalong lalo na sa pag ganito magbaon tayo ng grounding rod. So napaka uh, halaga talaga ng mga ganito. Kasi kapag uh, pinapukpok pa natin yung mga master is matatagalan pa, nat pa tayo pag pinupukpok natin yan. So Yan. So gamit ito mga master ay napakadali lang po siya i-baon. So mga nasa or five minutes. So na, napakadali lang po. Yo, so sa haba ng grounding rod natin eight feet. So yan na lang po yung natira mga master. Yan. So sana mga master ay may natutunan kayo or nakuha kayong idea kung paano magbao ng grounding rod mga master, lalong lalo na kapag mga mahahaba na po ito, yung mga nasa ten or eight feet na yung haba ng grounding rod. Yan. So ito na yung haba niya mga master, oh. So maliit na lang po yung kita niya. So, uh, ayun mga master, uh, natapos rin natin yung trabaho natin na pagbaon ng grounding rod. So sana po may nakuha kayong idea kung paano magbaon ng grounding rod sa lupa, na lalo na pag mahahaba yung grounding rod natin mga master. So sana mga master, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin. Paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa next upload natin. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.